Sana ako ay laging masaya.
Isa sa mga pinakakinatatakutan natin ay ang pagdating ng panahon na hindi na tayo makikilala ng mga mahal natin sa buhay. Lalo na kapag nagbabago rin sila at tila malayo na sa mga nakasanayan natin. Ilan lamang po yan sa mga maaaring maging epekto ng Alzheimer's disease. Mga kapatid, kasama po natin ngayon si Nanay Gloria at si Ma'am Amy. Si Nanay Gloria ay nakararanas ng Alzheimer's disease. Sabihin niyo sa akin, kwento niyo sa akin, ano ba nangyari kay Nanay?
Napansin po namin, Doc, nung una makakalimutin siya. Kala namin usual na na makakalimutin kasi yun naman yung kasabihan na pag nagkakaedad nagiging makakalimutin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos grabe yung ano niya, galit.
Mm.
Parang araw-araw laging galit.
Mm-hmm.
Gigising siya dyan, lahat ng babasagin, baso, plato, binabasag niya.
Mm-hmm. Paano yung nalaman na Alzheimer's siya, hindi siya, hindi siya basta, uh, hindi siya basta kalimot lang?
Ah, nung naglalayas na siya, sinasabi niya na hindi daw niya kami kilala,
Mm-hmm. Ang Alzheimer's disease ay isang progressive disorder na karaniwang nagsisimula sa mga nasa edad sixty-five pataas tulad ni Nanay Gloria. Ito ang pinaka-common na sanhi ng irreversible dementia at maaaring maging dahilan ng pagwawala at pagbabago ng ugali ng isang tao pati na rin ng kanyang ikinikilos. Ano na yung role na ginagampanan po ninyo sa kanya at siya sa inyo po?
ni hindi na siya marunong kumuha ng plato para kumain.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero marunong pa siya magbanyo.
Mm-hmm.
So parang nagbaliktad na kami. Siya na yung inaalagaan namin, inaasikaso, iniintindi na dati siya yung ganun sa amin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa araw na ito.
Sa Alzheimer's disease, maaaring mayroong tatlong stages na pinagdaraanan ang mga pasyente: preclinical, mild cognitive impairment at dementia. Maaaring ang mga pagbabago sa utak ng isang tao ay nagiging mas maaga kaysa sa mga sintomas. Pero mayroong mga simpleng pamamaraan para malaman natin kung ang isang tao ay nagkakaroon na ng cognitive impairment. Ang MiniCog ay screening test para malaman natin kung kamusta ang cognition ng isang tao. So dito, magbibigay tayo kay nanay ng tatlong salita. Usually na salita na ito, hindi talaga sila magkakarelate. Pero para sa isang normal na tao, pa-, pwede nating ma-relate ito. Itong mga tatlong salita, mangga, mesa, pera. Papabigkas natin kay nanay.
Sabihin mo, Nay, mangga, mangga, mesa, mesa,
Ha? Mangga? Misa?
pera,
Saan?
<laughs> pera.
Pera.
Oo.
Yan, o, yung tatlo magkakasabay.
Wala naman tayo pera.
Ito ay maaari, hindi naman siya definite, no? Ito ay maaari na magbigay sa atin ng impression na mayroon tinatawag na cognitive impairment ang ating pasyente.
Case-to-case basis ang Alzheimer's disease kaya maaaring mayroong mga katanungang hindi agad masasagot sa unang pagsusuri ng isang doktor. Hindi man masabi agad kung bakit nagkakaroon ng sakit na ito, ilan sa mga risk factors ay ang edad, family history ng cognitive impairment at iba pang mga sakit tulad ng hypertension, traumatic brain injury, paninigarilyo, metabolic problems at kakulangan sa social at cognitive engagements. No? So, doon sa pagkain niya, tanong ko na lang din po, ano po yung pinapakain niyo kay nanay?
So ngayon, ang cravings niya, dinuguan.
Mm.
Lechon manok, ganyan, mga spaghetti, mga fast food.
Mm. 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 Mm.
Mahilig siya sa fast food ngayon.
Ma'am Ami, gusto ko lang malaman, ano, kanina ko kasi napansin, may manika si nanay. Bakit siya may manika?
Nung nagmo-mall kami, nung nagpa-check up siya, may, na, may nadaanan lang kaming manika.
Aha.
Tapos halos ayaw niya ng bitawan.
Mm. Kung ano man yung gusto ng pasyente, no, yung binibigay natin, yung tinatawag natin ng mga memento na maaaring makatulong sa kanila. Sa mga mayroon pong mga mahal sa buhay na nakararanas ng Alzheimer's disease, prioridad po dapat natin parati ang kanilang kaligtasan. Pupwedeng lagyan sila ng bracelet tags na nakasulat ang kanilang mga pagkakakilanlan. Parati silang bantayan sa mga gawaing bahay. Iwasan po natin ang mga nakakalat na kable at iba pang mga delikadong gamit sa bahay. At syempre magplano ng daily activities kasama ang pagkain ng balanced diet, pag-inom ng maintenance medications at pag-eehersisyo. Mga kapatid, bahagi po ng ating pagtanda ang pagkakaroon ng iba't ibang klase ng karamdaman. Kaya mas mainam na ating palalimin ang ating mga kaalaman upang maintindihan po natin ang kanilang mga nararamdaman.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.